Sama sa akin, magte-training ako. Sama yung dalawa. Ah. Good luck, good luck. <laughs> Interval, saglakas ang dalawa, oh. Oh, Toto. Ah. Toto, no, tatae na.
Oo.
Punta ng Cubs.
Ay.
Painggit ang mukha, hindi namin alam. Hanap kami ng hanap sa iyo, Toto.
Habol pa namin.
Habol ka namin mula sa Daang Ria, takbo kaming Cubs. Ano niya eh.
Layo yata na.
Kilo ko. Tatay ka, tatay ka.
Okay na.
Okay na.
Success.
Success. May sabon, may sabon.
Wala.
<laughs> Let's go! Takbo tayo pabalik ha.
Let's go, Kangkang.
Takbo tayo pabalik ha.
Okay. G.
Habol ha, Toto ha. Hindi yung saka na naman pupunta, Toto.
Baka mawala ka na naman. Baka sabihin mo, doon ka na sa ano, sasakay.
Baka mamasahe na to pa uwi. Hanap kami ng hanap sa iyo. Oh, magsabi ka, Toto ha. Buti may dala ka cellphone. May dala ka cellphone? Ba't? Woo! Oh, lakad, lakad, lakad.
Kaya ni Kangkang. Kaya ni Kangkang.
Kaya, kinaya?
Hindi. Hindi,
Ah, umihi ka? Let's go.
Ilaw. Pailaw.
Ano, last, last.
Kaya pa. Kaya pa.
Kaya pa. Isang straight pa, isa pa.
Isa pa.
Kahit lalagpas-lagpas na tayo sa oras. Ready? Ready? Let's go, Kangkang! Wala. Sinong mahina? Sinong mahina?
Kangkang?
Oh, nako! Magta-training ka pa? Ha?
Ha?
Magta-training ka pa?
Oo.
Papalakas ka para makasabay ka. Eto, kay lakas, oh. Ayaw mo yun eh. Woo! Nakakaano na rin tayo, 9 kilometers.
Grabe guys.
Uwi na kami.
Kaya kami, dyan na lang kami hanggang 9 kilometers.
Ulit, ulit.
Diyan na lang kami guys. 9 kilometers.
Oh. <laughs> Let's go, let's go. Sabi nga, naka 10 kilometers na kayo.
10 kilometers. Grabe. Malayo na yun.
Wala, yan yan, Toto. Kaya pa? Puro lakad tayo, Toto. <laughs> Hindi namin. Diretso mo na.
Muna ka, hanggang 7-Eleven lang.
<laughs> Ah, tara, tara. 10 kilometers na kami, Toto. Lakas, Toto. Namumulikat na yan. <laughs> Namumulikat na yan. <laughs> Ito, malakas, oh.
Mulikat na.
Boom, pares. Ang dalawa, oh. 10 kilometers. Oh. Pares.
10 kilometers naglakad yung isa.
Naglakad yung isa, ano? Eh, sarap.
Kain na tayo.
Muna na ako kasi matagal pa tong dalawang to. Hindi naman ako kakain. O, kaya nyo na yan, ha?
Na ako, bahala na kayo dyan. Malaki na kayo. Ayaw niyo umuwi, ha?
Nice G guys, 10 kilometers.
Nice.
Pag nawala, tawagan ko na lang si Kuya Tan.
<laughs> Bye guys. Ito wala. Bye guys.